Why, wa wa mahimo eh. Wawa sana.
Baka wag mong i-ano yung pag-anuhan, go-go. Wag mong ipakita. Wag mo na yan. Paalang. Wag mong ipakita.
Mga ni ako kita na akong gugo.
Ayun o mga kalingap, yung dugo, iinumin natin ng sariwa, yung dugo. Iinumin natin sariwa yung dugo. Gusto nyo? Papakita ko sa inyo kung paano inumin.
Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun. Ayan na ho mga kalingap oh.
Oh, binibidyo.
May manok na ho tayo dito.
<laughs>
<laughs> Galing po. Ayan. Ayan.
Oh, yung ano.
Marami pong salamat sa nagbigay ng uh, manok.
Ala.
Ayan, marami pong salamat.
Panga, pangamuyo nga nga
Ah, nilagay dito.
Hmm.
maglawi gihapon ng hugam nga kabuhi. Ag mag-uli kamo iya, hay basi may inyo mang mag.
Ayan po.
Manok na naman.
<laughs>
<laughs> Ano, ibukas mo.
Ay Ginoo, sinyo sa bilog na to.
Ayan. Marami pang saba oh. Ang sarap talaga dito sa probinsya ano.
Anak pagkagani. Hay may igo
Hmm.
Tang tanggalin mo yung yan.
ron, basi igo na.
Ilusot mo. Yan, yan.
Ayan oh.
Ito, to. Pwede mo man yan hiwalayin, hiwalayin.
Kaya nga. Hmm.
Ay, naku, sinama pa yung itlog.
Wanday aro sa bilog kara, yung itlog pato.
Ayan, yung kasama na ho yung ina, pati itlog niya, ipinadala na rin ho.
Manok raya.
Mm, native.
Oo.
Ay, sarap.
Ay, igo ko kay maron.
Ayan.
Ano daw?
Pag nalaro.
Ayan oh, may manok na, maganda pa ang mga sabang ibinigay oh. Uh, thank you po sa nagbigay. Thank you. Ayan po mga kalingap, ito pong uh, uh, kung ano, itong uh, binigay sa atin na manok ay katayin na ho natin at ipapakita ko sa inyo kung paano ito lutuin. Ito po ay native ano, para masarap po ito ng sabaw lang nito, masarap na. Ayun mga kalingap, uh, katayin natin.
Kalingap Media, Laura Montero Pirakit, good morning.
Ayun mga kalingap, ganyan no, si Kuya Bal kapag naka-live ho siya, nakalagay lang ho yan dyan. At uh, kahit na hindi ho naman ako naka-comment, nakaganyan lang ho yan. Oh.
Roy Palimpa.
Ayan. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga nanonood ng aking mga video. Ayan po. At uh, katay na mo natin itong manok.
Ay, sus.
Way, wa mahimo eh. Wawa sana.
Baka wag mong i-ano yung pag-anuhan, go-go. Wag mong ipakita. Wag mo na yan. Paalang. Wag mong ipakita.
Mga ni ako katanaw kong gugo.
Ayan o mga kalingap, yung dugo, iinumin natin ng sariwa, yung dugo. Iinumin natin sariwa yung dugo. Gusto nyo? Papakita ko sa inyo kung paano inumin.
Baka buhay pa at
Kaya mo?
Katumakbo pa yan. Yung paa mo may mga dugo ng talsi. Ang kakakulugo yan, di ba?
Di oh.
Ang laki niya, oh.
Laki nga, ang bigat ng binibitbit ko. <coughs> Tapos iwawala mo lang.
Alam nyo mga kalingap, ito nakabitaw ito kagabi.
Hmm, tama na, mamaya naman paghiwa.
Sige, ito yung...
Ano mga pabagsak ko? Ito nilagay yung ulo. Taba, taba. Ano, may itlog? Marami siyang itlog. Ano ba yung kinukuha dito?
Oh. Ayan o mga kalingap, oh. Kukuha tayo ng papaya. Ayan, dito talaga. Pag dito talaga sa province, ano. Gawin natin kulang yung isa eh. Ayan, may may green na. Tuloy natin. Ayan. Ayan. Ayan, may papaya na tayo. May papaya na tayo.
Ayan o mga kalingap oh. May mga luya dito oh. Oh. Dito sa probinsya talaga. Kung na ano. Ano, may mga luya na oh. Ayan o, luya tayo. Ah, paabot mo to. Abot mo to.
Pero magkagabok ng tararo, ano nga ba? Takbo, kanang Ginoo abiro ano, tubo, agabang Ha?
Tanlad.
Kung aron ginapamu araya, ay buhi aron ay gagagko ang kahoy. Ginabuhi abiro ng sangayagi.
Okay lang, basta tubo, tubo malakas. Wag nito. Kung may mga dahon, di ka ganyan pa.
Kung ani hay kung ano hay ka, oo, aron magbuhi aron di aron magabo.
Okay lang yun. Ito kasi mga iba patay na.
Ay patay ron ay magbuhi mat aron ay ginuan nga ni sanga.
Yan, may tanlad na tayo. Kompleto na ho dito lahat mga kalingap. Ayan na. Tanlad. Ito na po mga kalingap. May, may ko na tayo. Dito lang ho ito, ano, wala tayong gastos dyan. Eh, may luya na tayo. Kumuha tayong luya. May tanlad. May dahon ng sili at uh, ready! Ready na po tayo sa pag-cook ngayon. Tingnan mo dun sa ako.
May ugat.
Huwag mo na itong picturean. Maliit ang sibuyas.
Ay mga kalingap, nandito na po siya. Nalagay na natin yung ating uh, berdura, yung papaya. Ano po? Kailangan lang talaga ito palambutin pa dahil uh, medyo matigas po ang ano. Pero ma napalambot na ho natin kaya uh, ito na lang na papaya. Ang sarap po ng sabaw na niya. Ay, maya-maya na lang ho, kulang na lang ng dahon ng sili. Ayan po. Para ilang seconds na lang at uh, puno na naman ito. Tapos na naman. Higo pa na. Ayan. Wala ho itong kuwan ano. Tala nagmamantika yung kanyang sabaw. Napakasarap ng native na manok. Ayan po. Lagay na natin itong sili, dahon ng sili para mabango na siya. Ayan. Ayan. Sarap na ng kanyang sabaw. Ay no mga kalingap, ayun po, tapos na. Kuha na po itong ating uh, tinula, ano po, tinulang manok. So, iinom muna po tayo ng sabaw. Mm. Inom po muna tayo ng sabaw mga kalingap. Oh, napakasarap talagang kuwan siya, oh. Sa akin yung may mga, yung ano, balon-balunan.
Puwet. May puwet. May yung puwet.
Yeah. Talagang nagmantika siya.
Lagay mong laman.
Wag.
Hindi mo ganun. Ang taba man yan. Ayan na.
Ayun. Sarap. Inom muna tayo ng... Ay no mga kalingap po, ang uh, ating bigas ay pula. Ayun.
Gusto ko ay magkamay. Kahit may sabaw, magkakamay tayo. Unang-una, ang gusto ko dito yung mga mga papaya. Gusto ko talaga gulay. Yun po. Nasaan na yung ating hinahanap? Ayun. Yung balon-balon na nakuha natin. Lumambot ho masyado ano yung ating <clears throat> yun. Ayun o, yung sabaw natin. Kain tayo. Mm. Ano kalingap mga kain ho tayo. Lumambot ho yung ano, yung manok.
Denied. Nope. You suck. Get over Denied. Quad! Nope. Everybody put your hands in the air. Get over here! Monster kill.
Hmm. <laughs> Eh, na guys.
Quad!
Ibu nga kumatara ni laban.
Monster kill.
Sabay-sabay mga kami. Ano ito?
I got a bad feeling about this.
Ako eh. Ay, pagkahirap na. Eh, ang hirap nito bago makapunot ng sabaw. Yung puso.
I got a bad feeling about this.
Isang phone mo dito.
I got
LOL!